I don't need to explain. Alam naman ng lahat ng taong bayan yan kung anong papel ng mga tao na yan in the proliferation of the uh, insurgency problem ng ating bansa. Ay, sinite mo nga kanina si Raul Manuel na ngayon ay congressman, nandyan ngayon sa lower house, Kabataan Party List yan siya, under the party list system. And you said during the last hearing na kasama mo yan, nagre-recruit ng mga estudyante sa U P para maging armado. Sino ba sa inyo yung nagsabi na uh, one time kasama, ikaw yung front committee chairman ng anong front yun?
Nag-Guerrilla Front fifty-five. Um, fifty-five.
Guerrilla Front fifty-five?
Ah, yung, apo, yung sinabi ko po last time was that um, I was the one who facilitated uh, Raul Manuel, and we are very fortunate to <laughs> and we're very fortunate because um, nandito po yung nag-receive po at nakakita po talaga personally kay Raul Manuel sa loob po ng N P A unit, and she will discuss her story later po.
Yeah, si, sino? Sino? Ay,
Si uh, Ida Marie Montero, uh, secreta- former secretary po ng S R C five.
ah, si Ida Marie. Siya yung nag-receive doon kay Raul Manuel.
Yes, yes, Your Honor.
Anong purpose ni Raul Manuel pagpunta doon sa mga kampo ng N P A?
Um, uh, as, as, as a member of the Communist Party of the Philippines, um, uh, he was tasked to inter- uh, for the revolutionary integration. Uh, lahat naman po kami, yun yung pinagdaanan namin. So, um, I will just give it to Ma'am Ida to um, explain.
Si Ida Marie Montero? Yes, uh, you have the floor. Please continue the discussion uh, from uh, uh, Adriana Ar- Ariel Ramos.
Ah. Ah, magandang hapon po, Mister Chair.
Yes.
Ako po si Ida Marie Montero, ah, former secretary ng S R C five ng S M R. Ah, yung sinabi po ni
Alam, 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 alam yung uh, front secretary ka ng S R
sub-region po, sub-region po ng Southern Mindanao Region.
sub-region. Puro, puro mga big time pala kayo. Ako, ako noon, nung nasa sa serbisyo pa ako, hirap na hirap kong kalabanin kayo eh. Yung mga grupo ninyo, yung pag sinabi mong S R G, napakalaki yung uh, armadong uh, component niyan. Hindi lang kumpanya, kundi baka aabot pa ng more than company size yung kalaban dyan sa yung S R G na yan. Ang dami kong taong namatay sa pagkikipaglaban sa inyo. Yung nauna pa sa inyo, yung sinusundan na lang ninyo. Grabe yung kwento inabot ko dyan na anong area ninyo? E O R?
Ano po, ah, Davao City, Davao City, part ng Davao del Norte at Bukidnon po.
See that? Oh, that's my playground. When I was second lieutenant ng Philippine Constabulary, hanggang naging major ako ng P N P, hanggang naging lieutenant colonel, hanggang naging provincial director ako ng uh, Davao de Oro, na dati Kumbal, Compostela Valley Province. Yan ang aking uh, Playground. So, mabuti hindi tayo nag-enkwentro, no? Yung nandun ka pa. Hindi nag-abot ba tayo nung provincial director ako na Kumbal? Hindi na tayo nag-abot?
Ah, hindi po ako na-assign ng Davao de Oro po.
Ay, hindi ka pa na-assign. Sige, continue. Salamat.
Sige, yung sinabi po ni Arian Jean Ramos, ay totoo po yun. Ah, siya po yung nag-facilitate ng biyahe nila, tapos tapos siya po yung nagsundo. Nagsundo po sa motor, tapos hinatid po sa ano sa kinampuhan po namin. Ah, nag nag-spend lang lang naman po ng parang one week si Raul. Tapos opo, one week.
One week. Kung congressman na siya noon. Hindi pa?
Parang hindi pa, oh.
That was two thousand seventeen.
seventeen. Oh, seventeen. Tapos, ang purpose po kaya ah, pumunta po sila sa amin para mag-revolutionary integration, tsaka papel na po namin no na kailangan namin silang kumbinsin para mag full-time, full-time N P A.
Ayan na.
Tapos nung hindi po siya na-kumbinsin ng mga kasama namin, nung araw na ah, alis na siya, nag-try po ako na i-convince siya, baka madala kasi ako po yung ano, secretary. Tapos ah, umiyak po siya, umiyak po siya. Hindi ko makalimutan na umiyak po siya kasi sabi niya sa, sa akin po na ah, na, naiintindihan daw po niya ang sitwasyon at alam daw niya yung pangangailangan, pero sa sarili niya hindi pa daw po talaga siya ready na mag-N P A. Kaya tutulong na lang daw po siya sa ibang mga gawain.
Kagaya ng pagiging representative ng party list ng kabataan.
Ah, nung umalis po siya sa amin, sabi niya, ah, may naka-assign na po daw na task niya maging parang bayan, bayan, para sa Visayas yun, bayan Negro siguro yun.
At that time po, twenty seventeen, is uh, outgoing student regent si Raul, Manu- Raul Manuel ng U P Diliman, ng buong U P system. And I think yung plano ng partido sa kanya before is mag bumalik siya sa Visayas, pero hindi yun natuloy kasi nagkabataan party list po siya.
So dati siya stu- student regent ng U P.
Yes po, twenty seventeen is magkasama kaming nagre-recruit sa U P. Siya as student regent, tas ako as Alay Sining U P Diliman.
While, while stud- student regent siya, nagre-recruit siya ng mga kabataan para maging N P A?
Yes sir, yun yung tasking niya as member ng Communist Party. Ayun, nagpunta siya sa N P A nga po eh, para alam niya kung para kanino siya nagre-recruit. Ako rin po, nagpunta rin ako sa N P A camp no, nung bago ako yung tuloy-tuloy na nag-recruit sa N P A. Ganun po kasi yun para yung program para sa amin na mga Communist Party members na bumisita at least sa N P A camp para <laughs> pag nag-recruit is alam namin kung ano yung saan namin pinapasok yung mga estudyanteng nire-recruit namin, sir.
Do you think In your own opinion, dapat bang mananagot si Raul Manuel ito sa ginagawa niyang recruitment sa mga kabataan?
Siyempre naman, sir, <laughs> kasi hindi siya nga eh, hindi niya kayang gawin yung ginawa namin, pero ah, 'di ba?
Ha?
Kaya niyang mag-recruit. So, alam mo 'yun, kung actually pwede naman siya lang magpunta rito to defend themselves. Sabihin nila kami lang nagsasalita dito eh. I suggest, sir, that we invite Raul Manuel, these people, uh, Castro, uh, France Castro and who else? Ah, basta yung mga party list pa ng Makabayan Bloc, baka sabihin nila one-sided yung story eh. Di, alika dito, Raul, at mag-usap tayo ng mga pinagagagawa natin noon, sir. Suggestion lang. <laughs>
Kumsek,